Gipaniguro karon sa City Agriculturist Office nga adunay igong supply sa durian karong Kadayawan Festival twenty twenty-five. Sumala pa ni Fe Ogio, ang Agricultural Technologist ug Cacao and Durian focal person sa City Agriculturist Office, nga kaya nga moabot ang maong supply sa durian kutob sa bulan sa Oktubre. Apan gibutyag sa mga opisyal nga bisan pa man nga adunay supply, apan dili makalaom ang publiko og barato nga presyo sa durian.
But definitely, naa lang gyud siya uh, medyo uh, increase the, sa price because limited supply. And to think na naa tay existing uh, eighteen exporters.
Nasayran nga sa kasamtangan na nasa one hundred pesos per kilo ang farm gate price sa durian, magdepende sa klase. In the heart of changing lives, ako si Brigada Julius Pacot alang sa ninety-three point one Brigada News F M Davao, The Music and News Authority.